Apokalipsis twenty-seven. Kapag natapos na ang isang libong taon, palalayain si Satanas mula sa kanyang bilangguan at lalabas upang linlangin ang mga bansa sa apat na sulok ng mundo at tipunin sila para sa labanan. Sila ay tulad ng buhangin sa dalampasigan. Nagmartsa sila sa buong hilaga ng lupa at pinalibutan ang kampo ng bayan ng Diyos, ang lungsod na mahal niya. Ngunit bumaba ang apoy mula sa langit at nilamon sila. At ang diablo na dumaya sa kanila ay itinapon sa dagat-dagatang nagniningas na asupre, kung saan itinapon ang hayop at ang bulaang propeta. Sila ay pahihirapan araw at gabi, magpakailanman. Pagkatapos magbalik ni Jesus sa kaluwalhatian, itatatag niya ang kanyang kaharian sa lupa at maghahari sa loob ng isang libong taon. Ang panahong ito ay kilala bilang ang milenyo na paghahari. Ito ay hindi katulad ng anumang nakita ng mundo, isang panahon ng perpektong kapayapaan, katuwiran at katarungan. Si Satanas, ang dakilang manlilinlang, ay igagapos sa napakalalim na hukay, hindi kayang linlangin o manipulahin ang sangkatauhan sa panahong ito. Isipin ang isang daigdig na walang digmaan, karahasan o katiwalian. Ang prinsipe ng kapayapaan mismo, si Hesu Kristo, ay maghahari mula sa Jerusalem na mamamahala ng may sakdal na karunungan at pag-ibig. Ang lupa ay makakaranas ng pagsasauli na hindi gaya ng dati. Si Isaias ay naghula sa panahong ito. Isaiah onse hanggang sa siyam, ang lobo ay tatahan ding kasama ng kordero, ang leopardo ay hihiga na kasama ng batang kambing, ang guya at ang batang leon, at ang pinataba na magkakasama, at isang maliit na bata ang mangunguna sa kanila. Ang baka at ang oso ay manginginain, ang kanilang mga anak ay hihiga na magkasama, at ang leon ay kakain ng dayami na gaya ng baka. Hindi sila sasaktan o sisirain sa aking buong banal na bundok, sapagkat ang lupa ay mapupuno ng kaalaman sa Panginoon, gaya ng tubig na tumatakip sa dagat. Ang hustisya ay magiging matulin at ganap sa ilalim ng pamamahala ni Kristo. Hindi na kakailanganin ang tiwaling mga sistemang legal o mapang-aping mga pamahalaan. Ang bawat desisyon ay magiging matuwid, ang bawat pinuno ay magiging makadiyos, at ang bawat tao ay malalaman ang katotohanan ng salita ng Diyos. Ang mga nakaligtas sa malaking kapighatian at pumasok sa milenyo ay mabubuhay sa kapayapaan at maging ang kalikasan mismo ay mababago. Hindi na magkakaroon ng taggutom, sakit o natural na mga sakuna. Lalago ang mga pananim, mamumuhay ng magkakasuwato ang mga hayop at makikita sa planeta ang orihinal na disenyo ng Diyos para sa paglalang. Sa panahong ito, ang mga banal na nagbalik kasama ni Kristo ay mamumuno sa tabi niya. Ipinahayag ng Apokalipsis na sila ay nabuhay at nagharing kasama ni Kristo sa isang libong taon.
Ang mga banal na ito ay tutulong na pamahalaan ang mga bansa sa katuwiran. Isipin ang isang mundo kung saan ang bawat pinuno ay puspos ng banal na espiritu at nakatuon sa katarungan. Hindi magkakaroon ng katiwalian, walang pag-abuso sa kapangyarihan at walang pang-aapi. Ang mga bata ay lalago ng walang takot sa karahasan. Ang mga tahanan ay magiging mga lugar ng kaligtasan, kagalakan at pagsamba. Ang kaalaman tungkol sa Diyos ay magiging laganap na ito ay makakaimpluwensya sa bawat aspeto ng lipunan. Ang mga tao ay mabubuhay ng mahaba, malusog na buhay gaya ng sinasabi sa Isaias. Hindi na magkakaroon muli doon ng isang sanggol na nabubuhay maliban sa ilang araw o isang matandang lalaki na hindi nabubuhay sa kanyang mga taon. Ang kagalakan ng Panginoon ay nasa lahat ng dako at ang pagsamba ay magiging isang sentral na bahagi ng pang-araw-araw na buhay. Gayunpaman, sa kabila ng kasakdalan nitong libong taong paghahari, may isang nakagigimbal na katotohanan na dapat nating harapin. Ibinubunyag nito ang lalim ng makasalanang kalikasan ng sangkatauhan at ang katigasan ng puso ng tao. Pagkatapos ng isang libong taon ng pagkakagapos, si Satanas ay palalayain sa maikling panahon. Ito ay hindi basta-basta na pangyayari, ngunit isang banal na bahagi ng plano ng Diyos na ihayag ang mga puso ng mga tao. Sinasabi ng Apokalipsis, kapag natapos na ang isang libong taon, palalayain si Satanas mula sa kanyang bilangguan at lalabas upang linlangin ang mga bansa sa apat na sulok ng lupa at tipunin sila para sa labanan. Ang huling kilos ng paghihimagsik ni Satanas ay ang linlangin ang pinakamaraming tao hanggat maaari at akayin sila laban sa Diyos. Sinasabi ng Biblia na ang hukbong ito ay magiging malawak tulad ng buhangin sa dalampasigan. Ito ay isang mahirap at mapanlinlang na katotohanan. Kahit na pagkatapos mabuhay sa isang perpektong mundo sa loob ng isang libong taon, sa ilalim ng direktang pamamahala ni Hesus Kristo, hindi mabilang na mga tao ang pipiliin pa ring sumunod kay Satanas. Pag-isipan iyan sandali. Makikita ng mga individual na ito si Hesukristo sa kanilang sariling mga mata. Mararanasan nila ang kanyang perpektong katarungan, awa at probisyon. Mabubuhay sila sa isang daigdig na walang kahirapan, karahasan at pagdurusa. Gayunpaman kapag si Satanas ay pinalaya at nag-aalok sa kanila ng landas ng paghihimagsik, tatahakin nila ito. Ipinapakita nito ang mapangwasak na katotohanan ng puso ng tao. Maraming tao ngayon ang nagsasabing maniniwala sila sa Diyos kung ihahayag lang niya ang kanyang sarili sa kanila. Sabi nila, kung makakita ako ng Diyos, kung makakasaksi ako ng milagro, maniniwala ako.
Ngunit ang ulan ng milenyo ay magpapatunay na ito ay isang kasinungalingan. Makikita ng mga tao na mararanasan ni Jesus ang kanyang ulan. Gayunpaman, tinatanggihan pa rin siya. Ang pangyayaring ito ay maaaring mukhang mahirap unawain, ngunit si Jesus mismo ay nagbabala tungkol dito. Sinabi niya sa Lucas sixteen, kung hindi sila makikinig kay Moises at sa mga propeta, hindi sila makukumbinsi kahit na may bumangon mula sa mga patay. Madalas na dinadaya ng mga tao ang kanilang sarili sa pag-iisip na ang kanilang kawalan ng pananampalataya ay dahil sa kakulangan ng ebidensya, ngunit ang tunay na isyu ay ang kalagayan ng kanilang mga puso. Bakit may sino mang tatalikod kay Jesus pagkatapos maranasan ang pagiging perpekto ng milenyo? Ang sagot ay nasa makasalanang kalikasan ng sangkatauhan. Si Jesus mismo ang nagsabi sa Juan Kabanata three, ito ang hatol. Ang liwanag ay naparito sa sanlibutan, ngunit ang mga tao ay umiibig sa kadiliman sa halip na sa liwanag, sapagkat ang kanilang mga gawa ay masama. Kahit na napapaligiran ng liwanag ng presensya ni Kristo, mas pipiliin pa rin ng marami ang kadiliman. Ito ay isang mapanlinlang na paalala na ang kasalanan ay hindi lamang produkto ng ating kapaligiran o mga pangyayari. Ito ay malalim na nakaugat sa puso ng tao. Ipinapahayag ng Jeremiah seventeen na ang puso ay mapanlinlang kaysa sa lahat ng bagay at lubhang masama. Sino ang makakaunawa nito? Iniisip ng mga tao ngayon na kung ang kanilang buhay ay mas madali o kung ang Diyos ay magpapakita ng kanyang sarili ng mas malinaw, sila ay automatikong susunod sa Kanya. Ngunit ang katotohanan ay, ang pananampalataya ay hindi tungkol sa pagkakita ng mga himala o pamumuhay sa perpektong mga kondisyon. Ito ay tungkol sa pagsuko ng puso sa Diyos. Ipapakita ng ulan sa milenyo na walang anumang panlabas na kasakdalan ang makakapagpabago sa isang matigas na puso. Bagamat pisikal na makikita ng mga tao ang Panginoong Hesukristo, magrerebelde pa rin sila laban sa Kanya. Nahihirapan akong unawain ang isang taong naghimagsik laban sa Panginoon matapos siyang makita sa kanyang kaluwalhatian at lahat ng kanyang kagandahan at lahat ng kanyang kabaitan. Makikita natin ang isa pang halimbawa kung gaano katigas ang puso ng sangkatauhan laban sa Diyos. Sinasabi ng Biblia na sa panahon ng malaking kapighatian, malalaman ng mga tao ang dahilan kung bakit nangyayari ang lahat ng mapaminsalang pangyayaring ito. Ngunit sa halip na magsisi at humingi ng kapatawaran mula sa Panginoon, hahanapin ng mga tao ang kamatayan. Apokalipsis Kabanata six, versikulo sixteen, at sinabi sa mga bundok at mga bato ay bumagsak sa amin at itago kami sa mukha niya na nakaupo sa trono at mula sa puot ng kordero. Pinatutunayan nito ang katotohanang hindi ipinapadala ng Diyos ang sinuman sa impyerno o sinuman sa langit. Ang mga individual ay binibigyan ng pagpipilian at pinipili nila ang langit o pinipili ang impyerno. Habang nasa kailaliman ng impyerno, tinangka niyang ipadala si Padre Abraham mula sa mga patay upang mangaral sa kanyang mga kapatid. Gayunpaman, sinabi ni Padre Abraham, kung hindi sila makikinig kay Moises at sa mga propeta, hindi sila makukumbinsi. Kahit na may bumangon mula sa mga patay, kahit sa ating mundo ngayon, mayroong katibayan at patunay ng Diyos. Ang Kristyanismo ay hindi isang pananampalataya na binuo sa bulag na pananampalataya.
Mayroong tunay na nasasalat na katibayan na nagpapakita ng realidad ng Diyos. Sa kasamaang palad, ang mga tao ay nagpasya na huwag hanapin ang katibayan na maaaring matagpuan. Bukod dito, ang Diyos ng pantas na ito ay nagbulag sa mga isipan ng mga hindi mananampalataya, kaya hindi nila makita ang liwanag ng Ebanghelyo ng kaluwalhatian ni Kristo. Ang Kristyanismo ay isang lubhang makatuwirang pananampalataya. Hinihikayat ko kayo na basahin ang isang aklat na isinulat nina Norman Geisler at Frank Turk na tinatawag na I Don't Have Enough Faith to Be an Atheist. At sa aklat na ito, matutuklasan mo ang pagiging maaasahan ng mga ulat sa Bagong Tipan tungkol kay Jesus. Ang pamagat ng video na ito ay maaaring nakakagulat, ngunit ito ay nagsasalita sa isang malalim na espiritual na katotohanan na nalalahad na. Ang huling hukbo ni Satanas na inilarawan sa Apokalipsis ay hindi isang bagay na lilitaw lamang sa katapusan ng milenyo. Inihahanda na ito ngayon. Ang mga tao ngayon, sa pamamagitan ng pagpapatigas ng kanilang mga puso at pagtanggi sa katotohanan ng Diyos, ay walang kamalay-malay na inihahanay ang kanilang mga sarili sa paghihimagsik ni Satanas. Kung paanong milyon-milyon ang tatalikod kay Kristo pagkatapos ng isang libong taon ng perpektong kapayapaan at katarungan, marami na ang gumagawa nito ngayon sa ating mundo. Ang kalunos-lunos na katotohanan ito ay nagpapakita ng lalim ng kakayahan ng puso ng tao na labanan ang Diyos, kahit na napapaligiran ng kanyang presensya at katotohanan. Nilinaw ng Biblia na ang espiritual na pagkabulag at katigasan ng puso ay kabilang sa pinakadakilang sandata ni Satanas. Korinto four ay nagbabala. Binulag ng Diyos ng mundong ito ang pag-iisip ng mga hindi mananampalataya upang hindi nila makita ang liwanag ng Ebanghelyo na nagpapakita ng kaluwalhatian ni Kristo. Kahit ngayon, si Satanas ay aktibong nililinlang ang mga tao sa pamamagitan ng pag-aalok ng mga kasinungalingan na umaakit sa kanilang pagmamataas, pagnanasa at autonomiya. Nakalulungkot, marami ang yumakap sa panlilinlang na ito na lumalayo sa liwanag ni Kristo. Tinatanggihan ng mga tao ang salita ng Diyos at ang mga pamantayang moral. Madalas na sinasabing ang kanilang hindi paniniwala ay dahil sa kakulangan ng ebidensya. Hinihiling nila na ihayag ng Diyos ang kanyang sarili sa pamamagitan ng mga palatandaan at kababalaghan na nagsasabi ng mga bagay na tulad ng kung nakakita ako ng isang himala, kung gayon ay maniniwala ako. Ngunit tulad ng ipapakita ng ulan sa milenyo, ang tuwid na panlabas na pagiging perpekto ay hindi humahantong sa pagsisisi o pananampalataya. Ang mga tao ay maaaring mamuhay sa perpektong mga kondisyon sa ilalim ng direktang pamamahala ni Kristo mismo at pinipili pa rin ang kadiliman kaysa liwanag. Itinatampok nito ang isang mahirap na katotohanan. Ang isyu ay hindi kakulangan ng katibayan, kundi isang pusong tumatangging sumuko.
Tinugunan ni Jesus ang katotohanan ito sa Lucas sixteen nang sabihin niya, kung hindi sila makikinig kay Moises at sa mga propeta, hindi sila makukumbinsi kahit na may bumangon mula sa mga patay. Ang pananampalataya ay hindi tungkol sa pagkakita ng mga himala. Ito ay tungkol sa isang tunay na pagbabago ng puso. Sa ngayon, maraming puso ang nananatiling matigas, gaya ng gagawin nila sa hinaharap sa panahon ng huling paghihimagsik ni Satanas. Sa kabila ng kasaganaan ng ebidensya para sa katotohanan ng Diyos, sa kanyang nilikha, sa kanyang salita, at sa kanyang gawain sa buhay ng mga tao, marami pa rin ang lumalaban sa kanya. Bakit? Dahil mas mahal nila ang kadiliman kaysa liwanag. Gaya ng ipinaliwanag ng Juan three nineteen, naparito ang liwanag sa sanlibutan, ngunit inibig ng mga tao ang kadiliman sa halip na liwanag dahil ang kanilang mga gawa ay masama.